Malaki nga ang pagkakaiba nito kumpara doon sa unang ginawa namin. Paano nga ba gawin ang napakasarap na bukayo o bukhayo? At alam na alam mo ito kung taga Quezon Province ka. Simulan natin gawin. Kakayodin nga natin ang niyog ng ganito. Dalawang klase ang pagkakakayod nito. Ito yung pino ang pagkakakayod gamit ang makina. Ang isa naman na ito ay kinayod ko sa pamamagitan ng pagkayod ng mura o buko na ginagawang salad. At mapapansin nyo nga na malaki ang pagkakakayod nito. Napakaganda at napakasarap ng bukayo kapag pinagsama yung pino at malalaki ang pagkakakayod. Brown sugar ang gagamitin nating pantamis dito. At kapag mainit na nga yung kawali, maglalagay tayo ng ganito kadaming asukal katulad ng inyong nakikita. Gagawa tayo ng arnibal para mas masarap at maganda ang kulay ng ating bukayo. At ito nga ang ginawa nating arnibal, itong asukal na ating inilagay, ito ay kusang matutunaw sa pamamagitan ng init ng kawali. Haluin lang ito ng haluin para alalay yung pagkakaluto. At sa kinatagalan nga habang hinahalo, ito ay magiging ganito. At ang sunod naman natin gagawin ay ilalagay na natin yung ating kinayod na niyog. Pagsasamahin na natin ito at hahaluin. Sa paggawa ng bukayo, ang pinakamaganda talagang gamitin na niyog, gagamit tayo at pagsasamahin natin yung magulang na kinayod na niyog na pino nga ang pagkakakayod at yung isa nga ay yung sinasabi na alangan, medyo mura pa yung niyog na sinasabi nga bukhayuin. Ang kombinasyon ng pino at malaking kinayod, tapos maganda yung pagkakaasukal, tiyak na yung bukayo ay maganda yung kalalabasan. Makatas yung bukayo tapos siya talaga ay magdidikit-dikit. Madali siyang buuin lalo na't ito ay paninda. Alalay lang sa paghahalo para hindi siya matutong. At mapapansin natin habang tumatagal, habang naluluto na siya, kusa itong magtutubig o lalabas yung natural na katas ng niyog.
Malaki ang pagkakaiba nito dun sa naunang ginawa natin.
Matubig yun.
Maano ito oh, makatas, matubig, mas masarap ito.
Malaki nga ang pagkakaiba nito kumpara doon sa unang ginawa namin. Pino lahat ang pagkakakayod noon.
Gawa ito ng mura.
At ayan, habang tumatagal ay makatas na talaga siya, haluin lang para mag-absorb, mag-mix ng maayos.
Bango.
Talaga namang habang nakikinig ko yung kanyang pagkulo ay nakakatakam. Yun pa kayang mabango na nalalanghap ko. At ayan, haluin lang natin ang haluin dahil siya ay matatapos ng maluto. At ito na nga, luto na ang ating bukayo. Nakakatakam, napakasarap. At alam kong habang pinapanood mo nga ay natatakam ka na. Aminin, gustong gusto mo din yan.
Yummy.
At ang sunod naman natin gagawin ay isasali na natin ito sa mga ganitong lagayan. Sabi nga ni inay, kung mga pansarili din lamang, dahil ito ay madami at tatagal ng ilang araw, mainam na ilagay ko sa mga ganitong lagayan. Dahil sigo daw yung takip at safe sa guyam. Alam mo yung guyam?
有人说。
Taga Quezon Province ka kung alam mo ang salitang guyam na ang ibig sabihin ay langgam. At ayan na nga, habang isinasalin ay nakakatakam talaga. Juicy, yummy, nakakatakam. Mapapawaw ka talaga sa sarap. Wow, as in wow sa sarap. Siguradong masarap, makatas, malinamnam at atin na ngang titikman. At ito na nga, naglagay na ako sa platito at atin na nga itong titikman ang napakasarap na bukayo ng probinsya ng Quezon.
Sarap, kakaiba yung sarap niya kumpara dun sa nauna natin ginawa.
Maraming maraming salamat pong muli sa inyong panonood. Please like and share, follow me and subscribe.